Hi guys! Welcome back to my channel, Inday Pederi Vlogs. So guys, kung bago pa mo sa akong channel, please subscribe my channel and click the notification bell para ma-update mo pag naa ako'y mga bagong video. So guys, for today's video guys, atong hisgutan is about GGives lang gihapon kung unsa ba ang mas maayo, dapat ba nato siya i-convert into cash or uh, ato na lang siyang gamitong pangbayad. So well, para sa kuha guys, kung dili jud nimo need nga i-cash, ayaw na lang i-cash kay ngano, madublihan ka sa imong interest. Kay ang kanang imong kanang imong kwarta nga imong ipa-convert sa GGives, kay ipa-convert nimo og cash sa GGives is mabawasan pa na siya. Kay ang mo-convert ana, mukuha man jud na sila og bawas. So like kadalasan dako jud na sa mga eighteen percent, ten percent, ang ana jud. Then si GGives, uh, depende kung kanus-a nimo siya baydan, unsang unsang bulana, pila ka bulan na to, kadalasan abot og tuig. So kung ano siya, kung tuig nimo siya baydan, so maka gamay-gamay lang, pero mo lagi dugay kay nimo siya nga baydan. Kung nine months lang, uh, medyo dako-dako pud siya, pero dili pud kay ingon nga layo sila gap sa twelve months. So akong i kuan sa inyo ha, no, i-share sa inyo ha, kung sa ako ang twenty thousand nga akong gipa-convert is ang ang nabilin na lang is sixteen thousand four hundred or sixteen thousand six hundred ba to? O fourteen thousand six hundred. So gibawasan jud nila og so gibawasan jud nila og three thousand four hundred. <laughs> Sorry guys, katol kayo. So di ba? So kung imo siyang ipa-convert into cash, ano jud siya na lugi ka. Then kung sa, kung samantalang kung imo siyang gamiton pangbayad sa GGives is mao lang to siya imong interesan kay depende man sa amount nga nga sa uh, depende sa amount ang imong interest, kay kung dako-dako, medyo dako-dako ang offer sa imo ha, maabot og thirty k. So kung twelve months lang na lang siya sa mga uh, three percent na lang siya, no? Or kung nasa depende sa months nimo kung pila baydan. So nga na lang guys. So para sa ko ano, dili na lang ninyo ipa-convert sa cash kay ngano gamitan na lang ninyo nagbayad jud dito sa mall or sa asa man mo dawat og GGives. So gamitan na lang jud na ninyo guys kay mura man gihapon ninyong ipa-cash. Inyo ra man gihapon ipamalit, di ba? So gamitan na lang na ninyo, ipamalit na lang na ninyo, mo na lang na ibayad sa inyo ipamalit ninyo.
Kung dili jud siya need ninyo nga ipa-cash, kung kung makaya ra ninyo nga naa pa mo'y kwarta. Pero sa ako amang kaso guys, napilit, no choice ko, napilitan jud ako nga ipa-convert to cash kay need kayo nako og bago nga cellphone kay kuan man gud akong cellphone na dili na siya mag ang internet dili na jud makabot sa akong kwarto. So wala mo koy wala ko laing choice kay alangan man pag rest time nako nara ko sa akong kwarto. So mag-unsa mo to, magpitok-pitok akong mata, dili ko maka-chat, dili ko maka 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 video, ay maka video ko pero dili ko maka internet ba. So syempre need na ko og cellphone nga nga mawala pod ang akong kakapoy, kalaay. So so ako siyang gigamit ako siyang gigamit palit og cellphone. So next time guys, ang akong i-share sa inyo na pod is about na pod sa cellphone nga akong gipalit. So guys, thank you for watching ha. Medyo taas-taas na gyud ne. Thank you so much guys. Bye. Bye for now.